Pensyon ng mga retiree mula sa SSS, hindi na sapat. Gobyerno hinimok na taasan ito. Sa dami ng gastusin at patuloy na tumataas na bilihin, paano pa nga ba nakakasabay ang mga sinasahod ng mga manggagawang Pilipino, lalo na yung mga umaasa na lang sa kanilang mga pensyon? Kung kaya naman hinimok ng isang mambabatas ang gobyerno na taasan ang buwanang matatanggap ng mga monthly pensioners. Kung magkano ang isinusulong na pension hike, eto. Nanawagan sa Department of Budget o DBM ang chairperson ng House Committee on Senior Citizens na si Rodolfo Ordanes na pagkalooban ng karagdagang 1,000 piso ang buwanang Social Security System SSS pension na natatanggap ng mga retirees. Hinihimok ni Ordanes ang Department of Finance at DBM na magbigay ng direct subsidy sa SSS na aabutin ng 43.2 billion pesos para sa 1,000 peso pension increase. Ito ay dahil hindi na raw nakakasabay o hindi na sapat sa kasalukuyang panahon ang inimplement na 1,000 peso hike mula sa Social Security Act of 2018. Higit pa na nangangailangan ng mga pensioners ng karagdagang pensyon dahil sa pagbagsak ng purchasing power ng Philippine peso noong 2019 at mas nagmahal ang mga presyo ng mga bilihin ngayon. Samantala, sinabi ni Ordanes na mahigit 3.6 million ang bilang ng mga SSS pensioners na nangangailangan ng mas mataas na halaga ng pensyon. Sa mga pensioners dyan, ano ang opinyon ninyo? Nakakasabay pa ba ang mga pang-araw-araw na gastusin? Yang pensyon na natatanggap ninyo?